Mabubuhay to sa batang to. Bigyan mo to, eh, eh, ano, tinapay.
Eh kung madalawa lang na. Tama na, luya. Dalawa ba tayo?
Dalawa na lang sana hiniram natin.
Yan guys, ah, magpapakain kami ngayon sa ano, mga nasalanta. Ayan pala yung president namin guys, Birador. Yan pala yung grupo ko guys sa Move It.
Two thousand years later.
Yan guys, namimili na kami guys.
eighteen lang yan eh. Lagyan nyo naman ng itlog, maglugaw kayo. <laughs>
Yan guys, yung sasakyan namin. Yan mga ka-judge Moto, yun nga at nagluto na kami. Yan nga, naghahanda na yung mga kasama natin. Yan guys, punta natin si Pres. Okay guys. Ito pala yung chairman guys ng ano, Birador guys. Yan guys.
Sila?
Yan guys.
Ayop na to, wala doon!
Sige guys, balik ako kay mamaya pag okay na.
A little longer than a few minutes later.
Mag-ano kayo ng mga delata or what, anything na pwede natin may ano.
Hindi, papamigay.
Oo, kahit ano, mga pagkain, tinapay, gano'n.
Yan mga ka-judge Moto, yan.
Tinapay.
Kaya nila magluto pansit, magluto sa pansit.
Yeah, tinapay. Kailangan namin.
Yan guys. Pre.
Ano yan?
Ah, pwede doon? Ay pala, meron pa. Hindi naman ito malalamigin?
Hindi naman yan, Paps.
Ba, yung cellphone nakakabit na. Yung pistil na ano, pagtabo.
Ha?
Pistil na pagtabo ng lugaw.
Eh, gogi.
Wala na dun eh.
Yun lang. Ano ba? Ay, hindi, may sandok naman yata dyan eh. Ay, oo. Yan guys, kunin ko muna yung styro cup namin. Ayun pala. Okay na.
A few moments later.
Yan guys. Oh, yung putik rito.
Putik talaga.
Excuse nga sir. Dadaan lang ako. <laughs> Yan.
Diyan ka sa taas.
Ah. Bigay tayo.
Dito ka sa taas ng Doon ka na lang sa taas, mag-video ka lang.
Ah, sige, sige.
Camera ka lang. Diyan ka sa taas. Doon ka na lang sa taas ito.
Sige, sige. Ah.
Huwag ka na dito, mag-video ka lang.
Okay, sige, sige.
Itabi mo lang yung kukote. Akala ko may M G O.
May ilaw ka bang malakas dyan, Paps?
Po.
May ilaw kayong malakas dyan?
Ano, binuldos na ang daanan.
Yan, Paps. Yan, guys. Lugaw natin.
Kaya mahiya.
Tanggalin ko yung plastic.
Wala na oh. Ikot naman tayo.
Ikot naman tayo, ikot, ikot.
Ang dami pa tong lugaw, oh. Ang dami pa to. Ang dami pang lugaw.
<laughs> Umiikot na lang sila eh.
Wala na yata.
Umiikot lang.
Iikot na lang.
Ubusin lang po namin. Ah, hindi. Hindi, kunin mo dyan. Ilan po? Dito, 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 dito.
Wait lang, huwag muna kayo. Ubusin muna natin to.
Sige, Paps.
Ibigay mo lang yan doon. Alam mo lang pre. Ibigay mo lang sa nakapila, yan.
Saan nakapila?
Kasi kailangan namin maubos sa styro. Oh,
Yan guys, si Press, si Chairman.
Doon ka na, Gang.
Ano, umiikot na lang?
Ay, bigay mo na yan. Ay, mainit na yan.
Ano nangyari?
Yan guys, president namin guys. Tapos chairman, secretary namin.
Isa pa. Isa pa pa.
Ano?
Oy.
Mm, ito muna pa.
Okay na, okay na, okay na.
Ito.
Para
Isabay mo na dyan para.
ah, doble naman plastic niyan eh. Hindi, hindi, hindi. Ah, doble yan.
Tubig, Paps, tubig.
Tubig.
Di, Paps, pag ano ng lugaw, tubig, tapos tinapay.
Ah, sige, pwede naman. Okay lang. Da, ang, ang dapat, unahan mo na lang ng tubig. Pwede na. Ang nakapila. Tuloy-tuloy na ng tubig.
Oo. Uh,
Pagdating dito, lugaw na lang muna.
ikot pa tayo, pre.
Oo, ikot tayo pag hindi pa
Marami po.
Marami pa dito.
Yung baby, pre, oh, yung baby, oh. Yung baby.
Yung baby. Bigyan mo ang baby.
Yung baby, bigyan nyo ng ano, ng tinapay.
Tubig.
Hindi magtututi.
Bibi! Yan, ganyan. Ikot na lang.
Okay na.
Sayang yung pagkain. Oo, may tinapay pa.
May, marami pa tayo bibigyan. Marami pang iba eh. Ikot lang tayo dun sa kabila naman.
Ikot tayo sa kabila, Pop.
Meron dyan, meron. Meron daw, ikot lang, ikot lang.
Hindi, lagay mo yung, lagay mo na lang sa lugaw yung tinapay.
Nakakalusot pa dyan, tay?
Lugaw mo na lang. Ah, diretso sa court to, paikot lang to.
Nakakalusot?
Ayun, binuldos na dyan eh.
Kay ano?
Meron, meron.
Sticker daw.
Ha?
Sticker, Pop!
Sticker, sticker. Pa.
<laughs> Ah. Ay, okay na. Ikot tayo sa kabila.
Pangkape namin bukas.
Ikaw na.
Ha? Ah, yung bagong panganak. Kuya, pahingi daw yung bagong panganak.
Yung ano dun ah.
Hindi makapili. Yung bagong panganak dyan.
Oh, bigyan mo. May bagong panganak dito, bigyan natin.
Ay, yung bagong panganak daw dyan, oh.
Balik na lang po kayo, marami pa to. Ito, dito sa likod. Ito po.
Ah.
Tubig.
Ito, tay.
Pahingi daw yung mga lasinggero.
Ah, sige. Ito daw, oh.
Oh, mga mga lasinggero, mga ano, lasinggero.
Lugar.
Lasinggero daw.
Tinapay.
Mainit, mainit ah. Oo, sa mga...
Diba? Wala na? Ikot tayo sa kabila pag wala na.
Wala na.
Ikot tayo sa kabila. Para mabigyan pa natin yung iba.
Dalawa pa, dalawa.
Isang lugaw ba? Isang lugaw.
Isang lugaw. Marami pa naman yun sa baba. Lugaw pa, lugaw. Isa, isa na lang. Eh, dalawa pa.
P P, ay, sek, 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 sek.
Ay, ito pa, tatlo pa, tatlo pa.
Ito, lugaw oh.
Dapat tinawag yung iba para kumakain man lang.
Meron pa?
Dito sa likod niya.
Meron pa? Wala na.
Ay, dalawa pa, dalawa. Dito na lang, kabila.
Saan pa? Wala na?
Wala na, wala na.
Meron pa, meron pa.
Tinapay, tinapay. Tinapay daw.
Pops, tinapay, Pops. Diyan, tinapay natin dyan.
Doon po, doon po.
Andiyan tinapay natin eh.
Tinapay? Oh, tinapay dito. Oo. Ah, meron na.
Putrip ako eh. Salamat kuya.
Sige po, salamat din po.
Tinapay daw kay ate.
Yan, dito na. Dama. Yan, mainit.
Ano, ikot tayo?
Tara, tara.
P P,
Wait lang, meron pa, meron pa.
Meron pa?
paikot tayo dito ha. Isosurvey muna namin. Balik kami pag okay.
Tao kay Nico! Okay, kay, kay Nico!
Mga bata yata rin sila.
Oh, mga bata lang bigyan.
Dun, dun, wala na.
Yung karton dyan, yung karton kanina ilagay natin to.
Wala na?
Oh, Okay na. Oh. Ayan. Para safe.
Meron pa?
Ano, wala na? Wala na?
Hindi, antayin na lang natin sila kasi magsusurvey pa naman eh.
Oo, para mabigyan din natin yung iba.
Ay, dalawa. Kalahati pa nga lang eh.
Hindi makikita, ang dilim kasi.
Akala ko isa
Ah, tara, ikot tayo. Ikot tayo.
Salamat ah! Pupunta na lang.
Ikot pa ba kami, ma'am? Hindi na. Pupunta ba sila rito?
Andiyan
Saan sila? Wala, gagi.
Eh, hindi, meron naman daw. Pa, paikot naman daw sila. Pumunta na lang.
Ano ba, may iikot pa ba tayo doon o?
Hindi, binaldoser na eh. Binaldoser na pala.
Kung dito tayo, mag-ikot tayo.
Inano pa ata ni Chris, kumakadaan.
Kotse, bagong-bago. Sino ba nasa taas ka kanina dito?
Isang lugaw pa.
No?
Lugaw pa, lugaw.
Bantay dito, mamaya.
Kaya ate, oh. Dito ang tinapay, dito mo lagay. Ay, lugaw pa to.
Na.
Lugaw pa daw, lugaw.
Unti lang pala, pre, no? Ikot tayo sa kabila. Para mabigyan din yung iba ron, no?
Ang ano daw? Yung yung pinano ni Marvin.
Okay lang, okay lang. Marvin.
Pinano ni Marvin yung ano yung
Sandali lang, nagmamadali ba siya? Ako nagmamadali eh. Ayan na, ayan na.
Ano, ikot pa ba tayo?
Ikot daw, ikot.
Oh, sa kabila. Yun talaga, lubog talaga yung kabila eh.
Hanggang sa kaya kasi ulit na lang ang ulit yan.
Tanginang mahirap kasi rito. Putik talaga, puro basura yung gilid, paps. Mahirap duma.
May daan ba dyan pag ganyan? Pag
Oh, paikot lang yan eh. Kailangan problema. Pero binako naman na yung mga putik eh. Di ba may bako kanina? Baka wala na, bawas na yung ano.
Madami-dami pa naman, marami pa tayong mabibigyan dun sa likod.
Oo. B P! Ano, diretso?
Babalik?
Di ko alam sa kanila eh. Pag bumalik tayo, mahirapan yung kotse.
Hindi, ikot sila dyan. Pag dalawa sila ni
Hindi kaya, Paps.
Yes, di kaya.
Hindi kaya.
Dito tayo. Sa ano, kay Kuya.
Sa kabila tayo? Ah, sige. Hindi kaya ron eh. Ay, kita ka ron ha. Sa YouTube ka ha. <laughs> M B oh. Yan oh. Yan. Yan, yan. Nakita mo? Yun yun na, JHEDZ Moto.
Bye. Thank you, Kuya. Bye. Shout out! Shout out!
<laughs> Eh. Ah, ah.
Nakasagabal na yata tayo sa daanan, pre, ah.
Ha?
Nakasagabal na yata tayo.
Wala naman lusutan mo dyan?
Yeah, shout out daw niya.
Wala daw eh.
Shout out daw niya.
Wala daw man eh. Malusutan eh.
Shout out daw sa kanya, miss na daw siya. Yes, Villanueva.
Anong pangalan? Anong pangalan?
Shout out ka na lang, shout out.
Shout out sa ex ko, Miss Naita!
Sige sir, pasok ka sir.
Ano vlog niya?
Ito, ito.
Pasensya ka na sir ha.
Sa harap.
May channel kaya?
Ha?
Channel.
Ah. Meron yan. May YouTube din yan.
May sticker yan niya.
Ha?
Sticker yan.
Naubos na eh. Ang dami humingi kanina eh.
Oo nga, wala boy, di ka humingi kanina.
<laughs>
Dami dyan oh.
Nakakuha ka.
Hindi.
Nakakuha ka. Gis mo to.
Baka malatang kasi.
Ah, tignan mo. Research mo na lang sa Facebook.
Ano yun?
Ang pangalan niya.
Shoutout po kay Sabri ano, kay Sabrina, miss ka na daw ni Baste.
<laughs>
Hindi na. Pwede na makapag-ano.
Arroyo.
Naglolo ko yung ilaw ko.
Kakayanin ba kaya yan?
Ewan ko lang. Pagka hindi naubos dyan, lipat tayo sa kabila hanggang maubos, no kaya no?
Oo. Oo.
Kasi sayang din naman.
Pero palagay ko, karami niyan.
Hindi ko ano eh.
Hindi, marami rin doon kanina.
Kaya yun ang ah, mahirap din para sa amin na ano.
<laughs> Masaya na.
Pero walang
<laughs> Masaya kahit maliit na bagay lang.
kaya ay kanina pa sir kung ala, kung may ah, araw-araw pa, kahit, kahit na ano lang,
Mina, minamadali nga namin dahil
Kahit minamadali kasi namin kaganina, tayo ang problema kasi wala rin kami panggatong kasi kanina.
yung adi, oo, ah, sobra. Eh din kanina, di ba? Pagpunta nyo dito kanina, napakarami pang tao kasi nagpakain ng ano.
Kinapos din kami. Mm. Mm.
Oo. Eh ilang kaldero lang yung dalawa, dalawang area ang nagpakain ha, tatlong kaldero. Ay, tilap. Basta ang akin to sir na sampurado. Sinulo ko lang eh kasi
yung ano kasi namin, yung pinaka-head na grupo namin, gusto rin magpaabot ng tulong.
Mm.
Pero idadaan na lang sa pagkain.
oh, okay naman din yun sir kasi kailangan po talaga rito din ano.
Oo. Sana uh, siguro makabalik P W H na na tinatawag nila, bakit di sila makapag-provide?
Mayroon tayong D P W H. Oo.
Agad-agad. Kasi alam naman nila na ito, talagang napakadelikadong area to eh.
Kasi kung tutusin, hindi ganito, may baha man kami sir, pero hindi ganito talagang nangyari dahil umapo ang ilog eh, dito na dumaan eh.
Oo, oo.
Biruin mo yung motor ko sir, ah, mura lang nga lang yung motor na yon kasi Rossi lang yun sir.
Mga hanggang saan yung bar rito, sir?
Bigay.
Mga hanggang baywang, abot ba?
Opo, isus.
Yun na, ano, hanggang ano eh, bewang
Sabi ko sir yung doon likod.
lagpas tao na.
Tao na.
Eh, ibig sabihin dito, la- mataas din dito.
Bubong na lang makikita. Opo, ma ang laki po yun sir. Ano?
Ah, mataas nga, ano? Mataas talaga.
Pinalinisan namin sir, mataas.
Mas kalahat.
Oo, yung Ginawa namin kapilya. Diyan. Grabe.
Hmm.
Oo. Kaya,
Emergency lang ho, emergency, emergency.
yung mata, deliver lang kayo doon. Emergency.
Hmm.
Oo.
Yung may
Tagalabas yun, sir. Deliver yun, sir.
yung may hide out yata.
Hide out yan. Kaya yan ang mahirap din sa amin dito, sir. Pinasok. Kaya sabi namin,
Ano, Paps? Lilipat pa ba tayo? Marami pa natira? Lip.
Siguro ano?
Lugaw na lang. Anong natira? Lugaw, ano?
Wala tayong tubig eh.
Ah, wala ng tubig.
Pagka ano, ipaubos na natin yan sa ano.
Tinapay, marami pa.
Hmm, marami ano.
Ibig sabihin, lugaw, tinapay na lang mabibigay natin, ha?
Oh, yun na lang.
Pwede na yun. Sa kabila naman tayo.
At least kahit pa paano, ah,
Hmm.
mayroong mayroong na ano.
Meron tayo na ano sa kanila.
Wala na sa inyo doon? Wala nang, ha?
Nakapag, nakakita po sila. Nakakita po.
Nakaakyat na ba? Sa dulo yata, parang hindi na yata nakaakyat yun kasi,
sige, sige. Na, nakamaniobra ka na?
oo, madilim na eh.
Yun lang. E di, pamangkokin na lang natin sila.
Kaya nga.
Pakuhain na lang natin sila ng mangkok.
Ay, may lagayan, may habol pa.
Eto, may umabol oh. Oh, ito, ito.
Yun! Punuin nyo yan, punuin nyo, punuin nyo.
Ano yan, nasa kanila lahat yan eh.
Punuin nyo, punuin nyo, punuin nyo. Sabihin nyo, kaldero, dali nyo.
Lipat tayo sa kabila. Ano, ano lang pala, lugaw, tinapay na lang, no?
Oo.
Lugaw, no?
Sarap sa sa tinapay dun.
Ha?
Yung lugaw sa tinapay.
Sarap ba? Sarap. <laughs>
Yun, <laughs> sausaw namin yung tinapay sa lugaw. Sarap.
Eh, sir. Tara, tara.
Kunin niyo mangkok.
Ah, siguro pa sir. Opo, binigyan ako ni Pres.
Salamat po.
Eh.
Wala na po, naubos na po yung sticker ko eh.
Ah, okay.
<laughs> Apa.
Si Pres, binigyan ako. Ito. Binigyan ako ni Pres ng ano.
Lipat na po kami sa kabila na ito.
Opo, oo. Pa, tapos nito.
Mahirap po talaga pagka sa tubig, no?
Binigyan ako ni Pres.
Pag tubig po talaga yung umakyat, ano po?
Tubig, sa totoo lang sir, mas kailangan talaga rito ang tubig kasi yung tubig na ano, hindi pa kail mahirap pa po inumin.
Hmm. O pag bina talaga, mineral talaga kailangan, no?
Opo, mineral. Tapos yung mineral pa po dito, may ay, mahirap anuhin kasi parang ano lang eh. Isang ano lang yata pa yung pinadaan eh.
Hmm.
Hindi talaga, kaya importante po talaga yung tubig.
Ito si nanay, oh.
Mabubuhay to sa batang to. Bigyan mo to, eh, eh, ano, tinapay.
<laughs> Kuha po kayo, Nay. Isa.
Sakto. Tapos, sabi may lugaw.
Kuha isa kayo, Nay. Isa lang.
Thank you po.
<laughs>
Tinapay ito eh.
Ah, sige po.
Hindi, kuha po kayo. Isa. Ah, sige, dalawin mo na. Ah.
Salamat po.
Isa.
Tinapay na lang sa akin. Pwede Pwede dalawahin.
Kuya po, isa daw.
Isa lang, Nay. Isa lang. Para makarami. Ah, sige.
Thank you. Tinapay lang kuya, isa lang.
Mga rin, isa lang.
Wala na.
Puta.
Oh, baka gusto niyo lugaw.
Oh, lugaw!
Wala lang kayo lagayan. Wala na kami lagayan eh.
Dala lang kayo lagayan! Lugaw, lugaw! Libre to! <laughs>
Wala na?
Wala na?
Water star.
Ay, tinapay to! <laughs>